Yun mga boss, good morning, good morning. Sa mapagpalang araw naman sa atin lahat. Ayun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayun, ilang araw naman tayo walang vlog. <laughs> Aha. O, bali, ano, ah, uh, ilang araw ba tayo hindi nakalusong? Isa lang, nung makalawa nakalusong tayo. O, kahapon di rin tayo nakalusong. Gawa nung, ano, yung bali pamangkin natin sa pinsan, inilibing. Ayan, uh, condolence na lang kana, ano, kina Kuya Manny, saka kina Ate Tet. O, pumanaw yung anak nilang, ano, uh, bunso lalaki, five, five years old. O, ayan, ano nga ta, uh, naging, naging ano niya, umano daw yata yung appendix, pumutok. Nagka-appendix siya. Na, pumutok yung appendix sa loob. Okay, uh, ulit. Condolence na lang kina Kuya Manny, saka kay Ate Tet. Kaya, kaya ilan ding araw tayo hindi nakapag-vlog. Nung isang araw, nung pumitas tayo, di rin tayo nakapag-vlog. O, gawa nung busy si Missus Tapos puyat pumupunta dun sa may patay. Hindi nakakapag, ano, hindi nakakapag-edit. Kaya di na lang tayo nag-vlog. Ayun, ah, nandito tayo ngayon sa ano, sa Ortiz. Ayan, saka sa ano. Ayun yung si Magda, saka si Jenny. O, nung isang araw naman, di na din tayo nakapag-vlog. O, dahil umiiyak si Jenny nung isang araw, inuwi natin yung mga kalabaw. Kala natin, uh, naglalandi na si Jenny. O, kaso, hindi pa daw. Saka ano, uh, sinubukan naman nung nag-A I natin. Ayaw daw pumasok ng ano, masyado maliit yung pinaka ano niya, bahay kalabaw. Okay, yun. Uh, hindi rin nasaksakan. Tapos, may masamang balita. <laughs> uh, ayan. Uh, ilang buwan? Wala. Walang buwan nating hinihintay.
Pinaano natin si Magda. Ayan, si Magda. Ayan. Ayan si Magda. Saka si Jenny. Si Jenny wala, hindi pa kaya. Uh, hindi pa kayang magbuntis. Halos tatlong taon pa lang din kasi. Ayan. Confirm na. Si Jenny ay hindi buntis. Nalaglag yung ano, nalaglag yung kala, ano, bulo niya. Nung bago na natin linosong dito, dito magtatatlong buwan yung bulo niya. Ayan. Uh, confirm nga yung ano natin. Yung sa pantahan natin dahil di lumalaki yung tiyan. Di gano'n lumalaki tiyan. Saka yung pinakapuklo niya sa dede. Medyo maliit. Ayun, pinaano din natin. Pina tingin natin doon sa uh, nag-A I. Yun nga. Tumaba lang si Jenny. Saka si ano, si Magda. Wala. Hindi buntis mga boss. Bale, walang buwan nating inaano. Nung ano pala, nung mga nakaraang buwan na nakikita natin, kala natin nagbabawas. Naglalandi pala. Hindi naman kasi nag-aano yun eh. Baga sa ano, kapag naglalandi yan, ano lang, uh, hindi maingay, tahimik lang. Kung di mo makikitang may lumalabas sa puwerta niya, di mo mapapansin na ano. Tingnan mo, inaano si, si ano, si Jenny, sinasampahan. O, mga ano pa daw, mga hanggang uh, G, uh, siyete hanggang ten. Maglalandi ulit yan. Sayang yung panahon. Si Boss Andy. Boss! Kaya ano niya si Jenny yan eh. Babalik niya doon. Si Jenny kasi walang ano doon. Walang may silungan lang. Walang ano. Walang pag-aabutan ng tubig. Ito si Magda. Mayroon. Pinaabot natin dito sa may tubig. Pero wala namang pagkakalaputan doon. Wala ka naman yung puno doon. Yung dati nating pinag-aabutan sa kalabaw. Yan. Nakakapanginayang lang. <clears throat> Sana ano, uh, next month kung natuloy yung buntis niya, manganganak na rin sana. Ilang buwan din yung ano, ilang buwan din yung hinintay natin. Pero wala, hindi natin mo ano, hindi natin inaasahan na ganun yung mangyayari. Hindi matuloy yung buntis, pagkabuntis ng kalabaw. Kala natin, natin nag-ano lang siya, baga sa ano, nagbabawas lang, nangangani.
Ayan. Bukas na lang siguro tayo mag-aan dito sa kabila. Mag... tawag dito. Magpapatubig ulit. Saka sabay ano na rin, sabay pag-i-spray. O, punta tayo sa kabila. Uh, may order tayo ng ano, fifteen bundle na ano. Kung kaya kakayanin daw, fifteen bundle na sili. Ayan, may good news naman tayo. Kung kanina may bad news, may good news naman tayo ngayon. Medyo gumagalaw na mga boss yung ano. Ang good news natin, medyo gumagalaw na yung presyo ng sili. Uh, nag-chat yung ano natin, yung buyer natin. Ano, ah, uh, twenty na daw yung ano, dating fifteen. twenty na kilo ng panigang. Uh, sa, sinabi kung kakayanin yung fifteen bundle, fifteen bundle. Sabagay, alas otso na. Baka kaya, ay alas otso pa lang, baka kaya pa. Kung yun lang ang gagawin natin. Pipitas saka nagpapapitas din na ano, talbusin, thirty per kilo din. Ay, sayang. Nakakapanghinayang mga boss. Kung mga nakaraan, nakikita natin may ano to eh. Si Magda. May nakikita tayong lumalabas na puwerta niya. O sa ano natin, no, nag-ano lang dahil buntis. Nagbabawas nga. Hindi natin nakalain na naglalandi na pala. Kaya nung makalawa, nung inuwi natin, pa A A I sana natin si ano, si Jenny. Hindi, si Jenny, hindi rin na A I. Hindi pa daw kaya talaga. Naglalanding laki. Ayan, hindi nga natin inaasahan. Pinatingin natin, wala. Negative. <laughs> Negative. Sayang. Sana pagkatapos nung ginagatasan natin ngayon, may kasunod na tayong gagatasan. Hindi tayo maano sa paggagatas. Hindi tayo mapuputulan. Talagang ganun. Weather, weather lang yan. Ayun, bundok Arayat ito. Paghapon umuulan eh. Sabay, kahapon umaga, bago umaga, umaambon. Tapos nung gabi, umaambon din. Yun, oh, boss. Dito na tayo. Ayun na yung palay natin oh. Paano na? Mali ba ito na iba oh?
Naninilaw na iba. Hindi sabay-sabay yung sapaw. May nakayuko pa lang. Tapos yung iba, yumuyuko pa lang. Tapos yung iba, ayan, ano na, dilaw na. Oh. four oh two. Variety ng ano natin, ng balay natin. Tapos, ayun yung mga sili natin. Ito yung unang pitas natin, no? Dami na rin na naman nahihinog. Sasama sana natin si Queen Chick. Baka ako nakipaglibing. Na? Libing ng kain ngayon eh. Ayun, sa kay ano pala. Kay nasirang kuya na gardo. Sa mga Suba Panganiban family. Oh, condolence din po. Baka nakipaglibing ka ako si Kuya Inchik kaya di namin sinama. Ayan. Ayan mga boss, napitas na yan. Yun yung unang napitas natin. Tapos, nung isang araw nag-an tayo, napatabaan na rin natin yan. Tapos, ayan, yung kape natin. Nagdala nga pala tayo ng kape. Andun yung kape natin. At may dala tayong ano, kape sa tumbler. Tapos hanggang dito. Ito hindi pa natin. Ay, yun ang problema. Yan mga boss, nababali. Ayun o. Bali. Uy. Bali. Sobrang dami ng bunga. <laughs> Oh. O, kung nababali. Ayun, pati yung isa na yan, bali yan. Ayan, di pa napipitasan yan hanggang dito. Halos kalahati. O, yung pagpitas natin, isang sako, isang ano, isang pagitan. Ano muna natin to? Itutusok muna natin. Ayan, nabali. Ano? Ito, di pa rin napatabaan to. Gawa nung di pa natin napitas. Saka hindi tayo makapasok nun. Kailangan ito matanggal muna yung bunga para tumaas yung mga sanga. Makakapasok tayo, makakapagpatubig. Saka, patubig di pa naman kailangan eh. Umulan eh. Ipaalay natin, oh. Ganda ng sapaw. Oh. May mga damo nga lang, oh. Yung matataas na yan, damo yan. Nakatago yung bunga. Oh, makikita yung mga bunga sa ilalim. Oh. Ayan, oh. Tapos may mga nahihinog na. Oh. Nahihinog na yung iba. Tapos yung iba naman, nahihinog. Gawa nung sira. Nagkakatusok, oh. Ano, dami. Nagkakapatsi naman, oh. Patsi.
Yung palay natin mga boss. Oh. Yung iba nakayuko na. Uh, ano na nga. Ay. Yan, kape muna kami ni Boss Andy. Bago ano, bago pumitas. Kailangan makalimutan tayo sa ngayon, sako. Sa tig thirty per sako. one fifty. Samba, uh, fifty bundle. Yung unang na, ano natin, napitasan natin. Inano na natin. Ito, pisasin na naman, oh. Oh. Tingnan mo na may mga bunga mga boss, oh. Mamumuti. Kaya na ano, dumadapa. Pagkatapos natin pumitas dun, pitasin na naman to. Basta makuha lang natin yung tig fifty isang kilo dyan, pwede na. Ito. Magkakapa, ano yung iba, tusok. Ano. Oh. Kape muna tayo bago mag-umpisa. Kape-kape. Ay. Sa makalawa or bukas pag nagpapitas ulit. Ay, bukas pala mag-i-spray pala kami ng palay. Sa makalawa. Kasama natin si Queen Chick. Para may makasama tayo mapumitas. <clears throat> Yun mga boss. Pitas na tayo. Pitas na kami, Boss Andy. Ipitas na tayo ng sili. Kailangan ma-spray na lang itong pandamo na to. Para di na kumapal. Ma-spray ng pandamo. Yan mga boss. Nakadalawang ano na kami ni Boss Andy. Bali nakadalawang tudling pa lang kami. Isang tudling, isang sako. Ayan. Yung isa nandun sa dulo. Kasi ito isa. Ayan. Naka isang tudling pa lang kami. Dito na tayo. Ayan. Halos clean up. Kung nadaanan, halos mapipitas lahat. Oh. Pitasin na lahat. Ano, kapal. Kapal ng bunga. Yan. Inom muna tayo. Iinom muna tayo. Ah, minom tapa.
Yan, mga boss. Alas dose trenta na. Bali, ano siguro, nakaapat na ano na kami ni Boss Andy. Yung dalawang putol doon, kalatig kalahati. Tapos, yun yung naano namin. Tatlong sako na. Pahinga muna tayo. <clears throat> Mag-aalas dose trenta na. Mainit. Pagpahinga natin. Ano muna. Kain na muna tayo. Nalolobot pa naman ako. Hindi nag-charge yung ano natin, power bank. Ay ka. Ay. Lobat. Lobat ni cellphone natin. Siguro pag di na tayo nakapag-vlog dito, doon na sa bahay. Mga boss, pauwi na tayo. Ay, bali naka-anim na sako tayo ng sili. Saka mga sampung kilo talbos. Ay, medyo malakas yung alon. Bago tayo umuwi para may plastic natin ng maaga. Yan, mga boss. Nakapag-charge na tayo. Ay, tapos na pala tayo ng ano, ng plastic. Ayan, bali, ano, dumami. Yung good, one fifty-eight kilos. Tapos, yung talbos natin, thirteen kilos. Tapos yung segunda, ayan, ah, twenty-seven kilos. Tinatanggal kasi natin yung mga ano, yung masyado maliliit, saka yung mga baluktot. Ayan, yung mga ganito. Ito nakapaletan si. Saka yung masyado maliliit. Ano to? twenty-seven kilos, one fifty-eight yung good. Saka thirteen kilos yung ano, yung talbusin. Yan. Pahinga na tayo konti, tapos kunin natin kalabaw. Ginagatasan natin. Uh, nag-chat na rin yung ano, nag-chat na rin tayo doon sa ano, sa buyer. Kukunin na maya-maya yun. Gasgas pa tayo. Buti hindi tumama sa ano talaga, sa gilid lang. Gasgas. Boss! Boss!
Timpla tayo kape ni Missus Boss! Kape!
Sige, cash na lang.
O, utang muna. Ay, kasarap ng kape. Magasgas ako. Laki din pala. Ay. Yan mga boss. Makuha na natin yung kalabaw natin. Ayan, pinainom natin. Tapos ay yung bulo. May inom din sa timba. Ay, gabi na naman. Ayan. Kainin mo na. Para mabusog ka. Ayan, mabusog na may kalabaw. Kahit na nakasoga lang. Saka yung bulo din naman masyadong ano. Masyadong pumapayat. Pinagtitira ng inahin yung bulo eh. Saka dahil tinitinda lang ni ate yung gatas, minsan nakakasampu lang. May may natitira. Tali na muna natin bulo. Eh, yun. Oh. Gabi na naman. Ay, kalabaw natin. Diyan natin tinatali. Yan, pahinga na tayo. Paano mga boss? Dito ko na lang muna siguro tapusin ang ating munting video. Uh, maraming po salamat sa walang sawang suporta. At pagsubaybay sa amin ni Boss Andy. Yun, ingat po kayo palagi and God bless. Yan. Kita-kita lang po tayo. Next upload. Pahinga na.